Hi, good morning. And sobrang aga. Anong oras na ba? Alas sais? Relocation na na di. Bagong palengke. Ayan, kasi nasunog siya kahapon eh. Eh, kailangan naming mamalengke ngayon kaya samahan nyo kami at titingnan natin kung saan banda nila nilipat yung palengke ngayon ng La Union.
Ah, doon ang gulay.
Oo, talaga. Well,
Pasok tayo, ano lang.
awanan. Mabalin pa eh, sumrap?
Mabalin ah.
Mabalin tayo, sumrap.
Talaga. Mabango yun. Gulay na
Oo. Wala, ayan na oh. Nasunog talaga hanggang sa loob. Ayan oh. Sa bigasan to eh, bigasan. Ito hanggang dyan oh, bigas. Bigas yan.
Ang bigasan.
Bigasan to oh. Sayang yung mga bigas oh. Ito naman sa prutas na daddy no.
Ito sa ano, isdaan.
Ito yung prutas.
Isdaan, karne,
Tsaka doon naman yung karne.
may chicken, saka fish.
Karne to, karne.
Seafood.
Oo, karne, isdahan, ito.
Seafood.
Tapos dito sa harap nito yung mga ano eh, prutas. O tingnan nyo, oh, sayang mga prutas. Ayun oh, grabe. Sayang.
Ito.
So dito sa gilid na nila nilagay yung mga seafoods.
Mm. Hindi pa ng
Oo. Ate na yung chicken. Mga chicken. Ah, dito yung mga karne. Mga manok.
isda. Mga isda.
Oo, manok, isda, mga wet. Ayan, mga isda. Tingnan mo, pompano. May mga, mga pompano.
Ano?
Oh. Ah, salmon yan. Pompano. Ayan. Ay. Ah. Hmm. Ayan, nasa labas na silang lahat. <laughs> Mga nagtitinda ng mga karne.
Oh.
Ito na ah.
Eto na.
seven pesos.
Twenty.
Meron din din five fifty.
Maliliit.
Ah, ah.
Pechay, eh.
Oh. Ito oh.
Six pesos.
Ay, six pesos din. seven. Oh. Mura. Mura ng ano, itlog ni Kuya. Ngayon lang ako nakakita ng five fifty na itlog. Ah, bumaba. Kaya pala. <laughs> Oo.
Nagbabayad na. 'Pag nagbabayad kayo,
Kawawa naman. Kuha nga pa.
Sige lang ate.
Itlog maalat, bumili din ako eh. Ayan. Bali, thirty. Magulay. Ayan, nandyan sila ngayon. Pero at least merong mga ganon. May mga ano sila. May ano ba to? Dati tent.
May tent, oo.
At least may mga tent sila. Para kahit papano eh, maayos pa rin naman.
Mm.
Hindi sila kawawa. Dito ang ano, walang tent, no? Ayan, mga, oh. Mga prutas naman dito sa gilid. Dito, sa mga gulay-gulay na ano.
Gulay mami, ay anong pwede mi isama dun sa ano? Kardis manang sa mga kardis mo?
Ayan, nakardis.
Bardes, A K, A K.
Manang, kunin
Bardes, fifty isang baso. fifty. Malaki ito po, ma'am.
Ay Pwede ka magkano niyo may pasila kasi.
Ano ilalagay mo dyan?
Pwede Ata.
One fourth?
Awan dito si Danon.
one forty daw isang kilo, tilapia. one forty daw isang kilo tilapia. Ayan, oh, gumagalaw pa, oh.
Oh, just nine. May ang pailimo.
Ito?
Yung ganyan, oh.
Sir, one hundred.
Sap-sap.
No, maliliit, malalaki, boss.
Ang liit.
Isang kilo, ma'am.
Ay! Sige.
Ganito na size.
Oo.
Kahit ko, ma'am, okay lang kanya. Kung bawal damot gamin. Ipadas ko tatay. Permiti sayang gusan ti karubak.
Di babae ko matikayat ko di nataba.
Ah, kabayan, di ay lati may isang, ma'am.
Awan ako kay di lalaki.
Sorry. One, ma'am, sorry. Ay, di latan, ma'am. Kabayan namin, ma'am, yaw kalakyan mo. Ay, di lati kalakyan, ma'am. Di may sa kilo, ma'am.
Sige.
Okay lang kanya agdalus, ma'am. Pasa na agdaldalus. Ibawal damot gamin.
Ah, apay tabawal.
Awan ti awan pa ti agala ti basura, ma'am. Tas awan pangibal.
Ah.
Eto, bibili kami nitong, pupunta kami ng beach bukas para may laruan sila Kendall at Aliyah at sila Clark. fifty pesos daw to. Eh, nag-grocery na rin kami. Bumili ako ng manok, isang kilo, brown sugar. Tapos, ayan, try kong pang-rebond sa buhok. Then, shampoo ko. Iyan kasi sa akin ang Palmolive, kaya ayan. Then, i-try ko to for treatment. Kung maganda siya. Kaka-
Trenta mo na. One ma'am.
Pagtatrabaho mo. Eh, kini Budita. Ano kita malaan?
May bilihan pala ng halaman dito eh.
Ito yung Garden City.
Mm. Meron ka na yung money plant, kuya?
Ma'am?
Money plant.
Ito po, ma'am. Money tree, money plant, plant.
Kitaan to tayo, kitaan na lang sa
Oo.
Hmm. Ito yung mga money plant, ma'am.
Ay, hindi front door ko matipay yung kabilak.
Yes, ma'am. Swerte, swerte.
When? Mano ti kasta?
two fifty, ma'am.
two hundred fifty.
Yes.
Hmm. Ayan, pauwi na kami. Alas otso na. So, ayan, nandito na kami sa bahay. Oh, yes. Tamang-tama dito. <laughs> Ayan. Bahay na kami. Kararating lang namin. Tamang-tama dito sa table itong ating nabiling, um, ano ba to? Money plant. Nandito na kami sa bahay. Wala, gumagalaw pa. Gumagalaw pa yung tilapia na nabili namin. <laughs> Ay! Oo nga! Gumagalaw. Buhay. Napagod ako. Mamalengke. Buti na lang nakabili tayo ng buko gabi, no? <laughs> Ayan, kain tayo. Kape muna tayo. Si Daddy nagkakape siya. Ako buko. Tsaka yung nabili ko kanina sa palengke, di ko alam kung anong pangalan nito. Pero kamoteng kahoy na may bukayo. No? May niyog na minatamis.
Parang, parang ano yan?
Mm. Ayan, oh.
Parang kakanin.
Oo, parang kakanin na ganyan, oh. Pero ano to, parang kamoteng kahoy. Mm. Ay, masarap. Parang bukayo yung itim. Masarap. Yung nabili nating mga pork chop kanina na karne, ayan, huhugasan ko na. Sakto pala yung nakuha ko, limang piraso. Bali, sobrang half kilo ito. So, hugasan na natin ito. Bago ko ilalagay sa ref. Para mamaya, at least malinis na. Ito naman yung tilapia. Ayan, ito naman yung manok na nabili natin kanina sa Save More. At least, pag nahugasan mabuti, malinis na kahit hindi pa natin tulutuin kaagad. Ayan, yung nabili natin. Ilalagay na natin sa ano, sa lagayan. Ayan, may nabili akong lagayan na container. Dito ko ilalagay. So, ayan. Pwede din, timplahan na natin. Or, pwede din ganito na lang. At least malinis na. Balak ko kasing gawing ano to eh, breaded pork chop. Yung ating tilapia. Isang kilo yung nabili ko kanina, one hundred twenty pesos lang. Murang-mura na tong tilapia. Kanina nga gumagalaw pa to eh. Bali, anim na piraso. Katamtaman lang yung laki niya. Ayan oh. Parang twenty pesos ang isang, isang tilapia. Ayan. Linisin ko na rin bago ko ilagay sa ref. Ayan, fresh siya.
Ayan, para hindi ako mahirapan magkaliskis. Ayan. Doon niya. Ayan, malinis na. Malinis na sa loob. Then, ayan. Ayan. Yan, malinis na. Ito naman yung ating tilapia, malinis na rin at ito ready na natin ilagay sa freezer. Kung hindi ko naman lulutuin ngayon, ayan, lalagay ko na lang sa freezer para sa next day pwede ko siyang iprito or pwede ding paksiw kasi mahilig din ako sa tilapiyang paksiw eh. Buti na lang may dala akong freezer bag galing ng Japan. So dito ko ilalagay yung tilapia para mas maano, mas maayos, mabuti yung ating, ay salansan, mabuti yung ating mga isda, karne. Mas maganda rin gumamit din tayo ng freezer bag. Mura na to, no? one hundred twenty, six pieces. Hmm. Yan. Makakatipid ka talaga kapag ikaw mismo mamamalengke at saka sa palengke mismo bibili kasi mas mura talaga. Ayan, oh.